Kumusta mga boss? Welcome po sa ating channel. Ngayon mga boss ay may ibabahagi lang ako. Dito mga boss, tinuturo natin yung mga hindi tinuturo ng iba. Ayan. Kaya panoorin nyo na lang kung gusto nyo malaman. May Yamaha Vega tayo dito. Ayan. Bali, ang problema nito ay matakaw daw sa gas. Malakas ang andar nito kanina kaya ito papaandarin uli natin. Namumutok ito mga boss. Madali naman siyang paandarin. I-check natin yung kanyang aircut. Maaari may butas na yung goma nito. Saka lilinisin na rin natin yung kanyang air cleaner. Ayan, yung carburetor. Adjust natin yung valve. I-tune up na natin ito mga boss. Babaklasin ko lang muna. Biyak-biyak na yung kanyang hose. Eh. Okay lang yan. Oops. Dapat kaya dumaan. Ano, tatanggalin muna natin yung tornilyo ng kanyang carb. Ayan. Tsaka yung nasa kabila. Ito mga boss, tinanggal na natin yung dalawang tornilyo ng kanyang carb. Ayan. Tapos yung nasa kabila. Ito pala tanggal yun. Ayan. Tapos itong kanyang hose, tatanggalin na rin natin.
Yung ganitong may fuel switch, yung mga ganitong design mga boss, kapag yan ay tinadyakan mo, tsaka lang magbibigay ng gasolina, mag-o-open yung kanyang pinakang valve dito sa kanyang fuel switch na ito. Yan. Tanggal na. At itong air cleaner. Tapos ito na lang. Lilinisin din natin ito mga boss. Baklasin ko muna. Ngayon, tinanggal na natin yung dalawang tornilyo niya sa kanyang piston. Bali may guide dyan mga boss, oh. Ito yung guide niya. Para dito sa guide ng piston. Ayan. Diyan nakatapat yan mga boss. Tapos itong isa, ito. Dito sa minor nakatapat. Dito sa parte na ito. Bali ganyan ang tayo niyan mga boss. Yan. Baklasin muna natin. Bali, unahin natin itong carb mga boss. Ayan. Napakadumi. Yan. Bago ata itong carb na ito. Oo nga, bago. Mukhang bago eh. Ito, tanggalin natin itong dalawang ito. Mga jettings niya. Susundutin natin yung mga butas-butas niyan mga boss. Ito. So, ito nasa tagiliran. Siguraduhin nating malinis para hindi pabalik-balik ang trabaho. Yan. Ganyan ang tayo niyan mga boss. Oh. Ito may paa sa ilalim. Yan. Bali ganyan lang yan. Oh. Nakasuot lang yan dyan mga boss. Oh.
Tapos tatanggalin natin yung pinaka, ayan. Ayan, napakadumi din oh. Susundutin din natin yung mga butas-butas na yun mga boss. Tapos hahangin na natin. Ngayon bali gagamit tayo ng brush. Ginawa lang natin yung brush na yan. Bali ang handle niya yung tangkay ng payong. Tapos cable na sira. Ayan, pinutol-putol lang natin tapos sinuot natin dyan. Mas maganda itong panlinis mga boss. Ayan. Putputin muna natin yung mga labas. Tsaka natin sundutin yung mga butas-butas. Ayan, maputi na. Tapos itong cover niya. Tsaka sabay-sabay natin hanginan pag malinis ng lahat. Tsaka natin sundutin yung mga butas-butas. Ayan. Yung maliit lang cable lang mga boss ang gagamitin nyo. Para yung dumi lang talaga ang madadala. Hindi yung kanyang pyesa. Ayan, mas maganda yan talaga sinusundot. Yun o, katulad nun. Hindi kayang madala ng hangin yun. Mga kulay puti na yun. Ayan. Ito ganun din. Susundutin natin pinakang gitna niya. Basta ang gagamitin yung cable mga boss, yung maliit lang. Para hindi masira yung kanyang gitna, yung pinakang butas niya. Hindi tumakaw sa gasolina. Ayan. Nasundot natin ng kaunti yan, okay na yan. Tapos kukuha tayo ng malakas na panghangin.
Ito, syempre may mga dumi pa rin ito. Brush at hangin na rin lang gagamitin natin dyan. Ayan. Napakabago pa ng kanyang carb, oh. Na-stock siguro ito. Ari. Ito pa. Ayan, oh, nagpuputi-puti siya pag matagal na stock. Tapos nagtututong yung kanyang loob. Yan ang nangyayari kapag na-expired yung kanyang gasolina. Sabi nung iba ay napapanis. Pag sinabi mo sa mayayaman na napapanis, tatawanan ka niyan. Mas maigi pa sabihin mong expired. Hindi naman ito dumidiretso sa loob mga boss. Dito lang ito sa kanyang unahan. Ayan, dyan lang. Pinanlinis lang natin ito, yung malaki na yan. Bukod yung sa gitna. Ito na lang sa gitna. Paikutin lang natin kaunti, ayos na yun. Babaklasin na rin natin ito para kapag naghangin tayo, isasabay na rin natin. Tapos hugasan na rin natin yung loob. Tinanggal na natin yung apat na tornilyo mga boss. Dumi, oh. Ayan, ito, palitin na talaga ito mga boss. Pero pwede pa naman yan. Lilinisan na lang natin ng maayos yung kanyang air filter. Kapag ito ay madumi na mga boss, ito yung isang sanhi na matakaw na rin.
Ayan. Kapag siya ay barado na, medyo matakaw na rin gawa ng puro gasolina yan, puro gasolina na lang yung pumapasok sa carb niya. Halos konti na lang ang hangin. Kaya kailangan natin linisin ito. Natin hanginan mga boss. Ito. Ito mga boss, bubuuin na natin. Bali, ganito ang tayo nito mga boss. Oh. Yan. Tapos ito. Yan. Bali ganyan ang paglalagay niyan mga boss. Oh. Ito. Higpitan na lang natin ito mga boss. Alalay lang paghigpit nito mga boss. Huwag yung masyadong mahigpit. Ayan. Tapos itong air filter niya, bubuo na rin natin. Saan natin ikakabit? Ikakabit na natin mga boss. Unahin natin itong kanyang carb. Ayan yung guide.
Suko din yung may-ari nito sa sobrang takaw. Parang baka daw. Kakabit na natin. Pasok muna natin dito. Bali may guide dito mga boss oh. Ito sa taas. Ayun pati oh, yung kanyang ukab. Ayan, bali ganyan ang tayo niyan. Tapos yung kabila. Ito mga boss, ikakabit na natin yung kanyang hose. Ayan. Tapos yung tornilyo ng kanyang air cleaner. Tapos sa kabila naman. Yung kanyang aircut hindi pa natin ginagalaw. Paandarin muna natin kung talagang mamumutok yan. Tsaka natin gagawin kapag namutok ulit. Narin butas na yung aircut niya. Linisan muna natin yung kay spark plug. Itim mo. Walang minor. Bali, ganito ang andar niya mga boss. Walang palya. Yan, pumapalya. Wait ang hatak. I-check natin ito. Hose ng aircut niya. Uy. Dumadaan na ang kanyang gas. Lagyan natin ng ito, ilagay natin para makita natin kung dumadaan na yung kanyang gas. Uy, sira na nga. Bumasa oh. Kaya ito'y sobrang takaw. Gawa nito mga boss. Yan yung katulad nun sa mga smash. Nagrerekta yung kanyang gasolina.
Yun, oh. Kung nakita nyo yung pumasok na gas, tututok natin ng maganda para makita nyo yung kung anong nangyayari dyan, kung bakit sobrang takaw niya. Ipapakita natin mga boss eh. Ayan, oh. Ito maganda, may sample tayo. Kaya sobrang takaw niyan mga boss. Oh. Ayan, oh, dumidal yung gasolina, oh. Ayan, oh, dyan dumadaan, oh, sa hose na yan. Linisan natin ng maganda yung hose. Kaya sobrang takaw niyan mga boss. Ganito ang nangyayari dyan, oh. Pangit ng minor niya pati, oh. Ayan, oh. Ayan. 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 Purong gasolina yan mga boss. Ayan. Kaya sobrang takaw niyan. Katulad din ito nung sa Smash mga boss. Kapag sira na yung kanyang fuel switch, sobrang takaw na niya. Ayan, ganyan ang nangyayari din sa mga Smash 115 mga boss. Kumbaga, dapat yung gasolina niya ay sa karburador muna dadaan dito sa hose na ito. Nagrerekta siya dito sa puno. Dito sa kanyang elbow. Ayan, galing sa tangke. Galing sa tangke mga boss. Yan yung number 1 na sanhi ng sobrang takaw. Ayan. Naipakita natin ngayon mga boss. Papalitan lang natin ng fuel switch. Medyo yun. Malaki pala ito. Saglit. Malaki. Kailangan natin ng hose. Ang ginawa natin mga boss, oh. Malaki yung kanyang ano, kaya nilagyan natin ng hose. Ayan. Sakto na.
Malaki pa rin. Pero cable tie na lang katapat niya. Ito ay malaki pa rin. Uy, bakit? May maputi. Yan, padikit. Lalagyan din natin ng hose. Ibang fuel switch ito mga boss, pang Shogun. Pang Shogun 125. Tapos tayo na. Kikibol tie na lang natin yan. Ayan. Paandarin natin. Ayan o. Wala nang dumadaan mga boss oh. Isa na lang. Ayan. Wala nang dumadaan dito sa orange na. Dati kanina pag nag-brake tayo, lumalabas din yung gasolina dyan. Check lang natin itong kanyang out kung may supply. Meron. Ayan o. Gumagana. Ay, patay pala. Ah, tigas. Medyo nagbabackfire lang siya, pero hindi katulad kanina sobrang lakas. Ayan. Subukan natin tanggalin yung kanyang backfire. Ito ang tatanggalin natin mga boss. Oh. Spring nito, yung kanyang aircut. Ayan. May butas na ito, maliit. Basa na eh. Meron nga. Subukan natin paandarin ulit.
Ayun, tinanggal na natin yung kanyang spring. Yung iba niya na tinatakluban ito papunta sa air cleaner. Galing dito sa kanyang aircut. Pero subukan natin kung ano, hindi na siya mamumutok. Wala na yung kanyang backfire. Ayun. Bali, itong spring lang mga boss ang tinanggal natin para mawala yung kanyang pamumutok dito sa kanyang aircut. Ayan. Diyan natin tinanggal yan. Yun lang mga boss. Maraming salamat sa mga bagong subscriber at sa dating mga subscriber. Maraming salamat sa inyo mga boss.